Hello, mga Dabawenyo. Ako diay si Chito Samontino. So ngayon, nandito ta ngayon dahil ako lang palagi ang nag-i-interview sa inyo. Ako naman ay tatanungin na naman ako ni Milay Bayros, no? Ito naman si Jason Bayros. Ako si Chito Samontino, ang inyong lingkod.
Abi na ko si Randy.
Magsirik idol kayo, ha?
Si Randy Canido.
So ngayon, ako si Chito Samontino. Ako na naman ang tanongin ni Milay.
Ah, Milay. Milay.
Milay Virus at Jason Virus. So ngayon, so magpakilala, mag-ano ka, interview, ay ano mo, ako si Chito Samontino, ang bagong lingkod. At hindi na naman ako, sila naman mismo <laughs> ang
Ang magtatanong.
Sila naman ang magtatanong sa buhay ko.
And I
Paano nagsimula si Chito Samontino bilang Mr. Ingrown ng Davao City?
Okay. Okay, you first. You ask first.
Ay,
Magtagalog kayo, hindi siya kabalo kung sa ask ano.
Ay, anong tanong?
Ikaw una.
Ikaw muna.
Okay. Okay. Chito Samontino.
Okay.
This is a very short question for you.
Okay.
Sabi mo, paano ka nagsimula as Mr. Ingrown ng Davao City? Am I right, Chito Samontino?
Yes.
So,
Yes. Melay. Ay, Brad, Jason.
Okay. Gwapa mo ba? Okay. Ang tanong,
Ang tanong ng bayan.
Ano yung naging trials mo or napagdaanan mo before ka naipalabas sa PNGS, PTV Davao, am I right ba?
Yes.
One Mindanao, Davao. Ano yung mga sacrifices mo? Yun na nga, trials. Before mo narating yung ganong estado sa buhay mo.
Okay, I would like to introduce myself. I'm not Chito. So, okay, dahil hindi naman ako yung gina-interview ni Chito, so sarili ko lang i-interviewin ko kasama ang mga staff ko. Okay. Marami akong trials, struggles sa buhay ko bago ko po pinagdaan ang lahat ng bagay, bago po ako nakilala bilang Mr. Ingrown ng Davao City. Nakalagay si Justin Bieber.
<laughs> Person with disabled.
Disabled. Pero na disable ang itsura niya. Sige ko talaga. Okay. Before I starting my job before, so, ano gani ingon ko? <laughs> Ay! Ay,
<laughs> Char lang. Seryoso po ito.
Okay.
But,
Matumba akong bago. Okay, bago po ako nag ano, bilang na Mr.
Sakit ang ulo na.
Ingrown,
Naman.
sasabihin ko po, sasagutin ko po ang tanong. Marami po akong struggle sa buhay ko. Nag-home service ako before. Nag-aaral ako ng elementarya, ng high school. Nagsariling sikap lang ako bilang estudyante. Hindi naman ako tanggap ng parents ko before, hindi man ako tanggap ng mga ano, maraming nagbubully sa akin. At saka yon, hindi ko lang sasabihin ko ano, lagay natin na binubugbog ako before ng aking papa, pero trials lang yun sa life natin. Dahil minsan kailangan natin pinagdaanan yung mga lahat ng bagay kung anong meron sa atin.
Naging inspirasyon mo yun, di ba?
Inspirasyon ko yun. At saka mga kalugit, sobra, nag-aano ako ng kalabaw, magsasaka ako before.
Nag-aararo, right?
Oo, talaga.
Nag-aararo.
Nag-araro ako. Nag-araro ako, tapos yun, nagsasama ako sa bukid. Yun. Marami akong pinagdaanan bago ako nakilala bilang Mr. Ingrown ng Davao City. At pumunta ako dito ng Davao City. Ay, pumunta pa ako, nagkasambahay pa ako. Nagkasambahay ako sa Bohol, nagtrabaho ako, nag-home service ako, naglilinis ako ng kung ano-ano, nagtrabaho ako ng tindahan bago at
Ano, the person behind your success, who?
Ha?
Bago ka nakapunta ng Davao.
Actually, sasabihin ko lang sa inyo, kailangan ba sasabihin?
Oo naman.
naman.
Lahat nga.
Okay.
Yung lahat na nagtulong sa'yo.
Naging trials mo.
So ayun, thankful talaga ako kasi I'm not expecting. Actually, nag-aaral ako ng college before.
I'm taking bachelor's.
Nag-aaral ako before ng ano, surgeon. Hindi ako nakapagtapos ng surgeon. So, ha?
Operahan mo. Surgeon.
Surgeon, ito ang final destination.
Operahan mo.
<laughs>
<laughs>
Mali yung surgeon.
Na mali.
Tapos, surgeon ako, hindi ako pinagtapos kasi meron, kasi
Gin-surgery niya ako mali ang
Kaya walang license talaga ito.
surgery, wala license ito, natanggal. Ito ang resulta sa mukha niya.
Gin-surgery niya, wala natapos.
So, ayun, bagsak.
Ah, wala, bagsak siya. <laughs>
Tapos yun, after yun, <laughs>
Char lang.
Tapos,
hindi mo kamukha.
Ano na tayo?
Genesis na, Genesis na.
Ayaw ba yun, pangalan, ana?
Ay, Genesis na.
So, ayun,
Thank you sa...
nag-aral ako ng college before. So, nag-aral ako ng Bachelor of Science of Hotel Restaurant Management sa SKSU.
Okay.
After that, may nagsabi sa akin na nagsakay ako ng motor na sabi niya, mag-stop na lang ako mag-aral ng college.
Hotel.
Kung anong gusto mong aralin, yun na lang. So, may noon daw sa Old Capitol, meron daw talent ng ano doon, hairdresser, beauty care, nail care. So, pumunta ako doon para mag-aral.
Para mag-aral.
So, yun, instead nga doon ako pupunta, instead mag-aral ako, doon ako pumunta sa Old Capitol para mag-aral at mag-inquire. At isa pa ha, libre lang yun. At meron pa po kaming allowance. At doon ko po nakilala ang aking first love.
First love. Never die. But die. <laughs>
Oh, he is not dying.
So ayun, doon ko nakilala at yun, At nakilala ko po si Bintong doon. After doon, dinala ako dito sa Davao.
Uy, patay si Bin.
At dito,
Patay na gani. Never die, but die.
Ah, okay.
at doon ko nakilala si Bintong at dinala ako dito sa Davao. At dito ako nakapag-amo, nakapagtrabaho kung saan-saan, nag-home service kahit saan. At dito na din ako napadpad at tumagal ako dito 9 years sa Davao.
Napadpad. In service.
After doon, nag-ano na ako, nagtatrabaho sa mga salon-salon. Next question.
Your question.
Okay, may question.
Guwapa.
Kusuga man ang boses.
Ay, di malata.
Sa ngayon, nakapatayo ka ng malaking bahay, ng dalawang bahay, may sasakyan ka na. Ano ang masasabi <clears throat> ano ang masasabi mo ay masasabi mo sa iyong sarili na nagkaroon ka ng gano'ng mga achievements in life?
Kusuga.
Ayan.
Okay, ang masasabi ko lang, actually lahat naman tayo nangangarap sa buhay na matutupad natin yung mga pangarap natin sa buhay, di ba?
Amen.
So, I'm so very thankful na maraming blessing na dumadating sa buhay natin at lahat yon na meron ako ngayon, pinaghirapan ko yon nung walang-wala ako.
Ay, sorry.
At almost 8 years na po ang aking salon here in Davao City.
Amen.
Then yung sinabi mo, may dalawa akong bahay, may sasakyan ako. Lahat yun ay pinaghirapan ko at natupad ko yung mga pangarap ko sa buhay. At I'm not expected sa edad ko na 22 years old, nagkaroon na po ako ng bahay hanggang 28 years old, nagkaroon na ako ng dalawang bahay. Then isang bahay is two story. At hindi ko talaga yon na I'm so very humble talaga po ako na sasabihin ko sa inyo na lahat po na nakita niyo sa social media ay pinaghirapan ko po yon dahil sa edad ko na 20 years old po ako nag-start na nagkaroon ng sariling salon at business. Next.
Very good. Follow-up question, sir?
Ara, other question. Make some question.
Ikaw na. Okay. Sa ngayon, kamusta na ang iyong
Love life? Ah,
Business, ano?
business at iyong
business.
Business ba?
sarili na ganyan ka na sa ano, ilang edad mo? 28 years old. Paano mo mapatunayan sa sarili mo na ganyan ka na?
Okay. Sa sinabi nyo ay pinatunayan ko sa sarili ko. At isa pa, wala man may nagbago sa sarili ko kung ano ako. Actually, ang may nagbago lang talaga sa akin is yung pananamit ko.
Pananamit mo?
Yes, exactly.
Yeah.
But yung matured na pag-iisip, matured pag-iisip about sa
Wow.
Mag-react.
pagdating sa diskarte sa buhay.
Amen.
Kasi once na may diskarte ka sa buhay,
Amen.
You
matutupad mo yung mga pangarap mo. May pinag-aralan man ka o wala, as long as kung may diskarte ka sa buhay, matutupad mo talaga. Pero kung number one na wala kang diskarte sa buhay, kahit anong gawin mo, walang wala ka pupuntahan sa buhay.
very well said.
Dalaygon ka ng Diyos.
Dalaygon ka ng Diyos.
Amen.
Okay.
At isa mga kalugit, Hindi, sa aking business is very ano talaga, maganda yung takbo ng business ko kasi I'm always positive. Hindi po ako negative na tao sa buhay. Kahit anong problema ko, kaya kong dalhin at pinapaglaban ko kung nandun ako sa aking business at kaya kong dalahin sa lahat ng bagay yun.
Okay, ito.
Very good.
Other question. Ito nababasa ko sa mga comments, sa comment section mo.
Yeah. Mga bashers.
At kumbaga, ito is for your side sa ugali mo. Tanong ko, kumusta na kaya si Mr. Ingrown ngayon? Naging humble ba siya?
Palaban ba siya?
Naging ano ba siya ngayon, pananalita niya, masasakit na ba? Wala na ba siyang pakialam sa pamilya niya? Ibang-iba na ba si Mr. Ingrown ngayon? Mataas na ang tingin sa sarili? Yung dating Mr. Ingrown, hindi na marunong tumingin sa pinanggalingan. Ayun lang.
<laughs> Ganun. No, paano ko mai-answer na labig?
Hindi, in short, hambog na ba talaga si Mr.
In short.
Ingrown ngayon?
Okay. So, ayan, actually maraming nagsasabi, no, na masungit daw ako. Actually, kung ano si Mr. Ingrown, kung ano si Sherwin noon at ngayon, ganun pa rin siya, di ba? Wala akong pinag-iba. At sa mga family ko, hindi ko tinatalikuran ang aking family kasi yan po ang first priority ko, yung family ko.
Talikod.
Kasi normal naman talaga na ang buhay natin may pinagbabago once na kung ano ka ngayon, di ba? As long as hindi ka hambog. Depende yan sa saan ka pupunta na lugar kung kaya mo ba dalhin yung sarili mo. Depende din yan sa kaharap ng tao mo. Kung hambog siya, ipapakitaan mo din hambog siya, di ba? At saka mga kalugit, pinapakita ko lang talaga kung sino talaga ako at nagpakatotoo ako kung sino talaga ako.
Thank you.
Kung ano ako dati, ganun din ako ngayon. Si Mr. Ingrown kasi, real talk at prangka kung sino. Magagalit ako, pero after 5 minutes, nawawala na talaga yung galit ko.
Yeah.
Actually, lahat ng mga ano, kung ano akong noon, ganun pa rin ako. Hindi talaga ako humble. At saka, I'm very humble. Depende lang yan sa mga tao kung ano ang kaharap
Yeah.
Pinapakita.
mo. Di ba? Kung ano ka.
Humble and humbug sounds like, diba? But humble lang talaga.
Yes. So, alam ko naman sa mga friendship ko, alam naman nila kung ano ang ugali ko, di ba?
Yeah.
Next question.
Walang pinagbago.
Yes. Next question.
Ganun pa rin. Sherwin Ladrido pa rin.
Hello.
The Three Sisters.
Yes.
The Three Sisters.
Next question.
And we are.
The Three Sisters.
I'm.
Sunod, next question.
Next question.
Lahat, nasasabi mo na, lahat, pinatunayan mo na ganyan ka.
Question, hindi nga ikaw ang mag...
About sa, yun nga, mag-ano siya about life daw, about life.
Ay, wala na akong question. Finale na.
Yun na nga, pinatunayan, sinabi na lahat ni Mr. Ingrown, but that is part sa iyang life, sa
Yeah.
Pero sasabihin ko lahat-lahat kung interviewin ako ni Chito sa Montino.
trabaho, sa trabaho niya, paano niya tinatrato yung mga kasama niya, yung mga tao, yung mga client niya.
Hindi pa totally na nasabi niya na
But ito, question naman from me, how's your love life today?
Kamusta ang aking love life?
Yeah.
Okay lang. I'm not expected na sa 5 years ko nagkaroon ako ng boyfriend. Pero I'm not sure kung kami talaga at tatagal pa kami nito. Basta importante, i-enjoy lang namin kung anong meron sa amin ngayon. Hindi lang tayo mag ano yan?
correct.
Hindi lang tayo don't expect too much na kung siya na ba ang ating forever.
Don't not expect too much.
Ang sasabihin ko lang, i-enjoy lang natin kung anong meron sa atin at wag natin isipin kung ano pa ang ano.
Chill lang.
Ay importante enjoy lang tayo ngayon kasi hindi natin alam kung anong mangyayari bukas eh, di ba?
Correct. Kasi alam mo ang buhay ay parang ano, parang
Yes.
Hiram sa Diyos.
yung sabi nga time is gold.
Kung ano man ang mangyayari, tatanggapin natin kung ano ang katotohanan.
Hindi mo alam, hindi man natin alam no ngayon, hindi natin alam bukas wala na tayo.
Kasi yung ano talaga, okay lang talaga yung love life. Kasi almost 5 years na single si Mr. Ingrown, maraming nanliligaw, pero ngayon, finally, nakajowa na ako. Pero, ayun, pero I'm not, hindi lang talaga ako ma-expect kasi para hindi din ako masaktan, di ba? Alam naman natin, masakit na masaktan ka, di ba? Lalo na kung mahal mo ang isang tao.
Lalo na kung mahal mo. Correct, correct.
Pero kung hindi mo mahal ang isang tao, hindi ka talaga masasaktan. Di ba? Next question.
Correct, correct. Ikaw, may question ka ba?
So, mahal mo talaga siya.
Oo naman, mahal ko talaga siya.
Paano mo matunayan na mahal mo siya?
Kasi mahirap talaga isama ang isang tao.
Follow up question dayon.
Gani no?
Mahirap isama ang isang tao sa isang bahay kung hindi mo siya mahal. At always kayo nag-aaway na walang basihan.
Correct.
Correct.
Correct, correct. Kasi nga asa nga na? So naniniwala ka sa love is blind?
Ha? Oo naman, kasi ito bulag ito eh.
Hindi. <laughs>
Then next question.
Ano?
Another question sa'yo, from you. From you again.
Okay.
Love life, di ba?
Ligawan ba si Miss Ringo?
Na naman sa work.
Okay. Sa nakilala ko si Mr. Ingrown na hindi pa siya totally nakilala sa social media.
Sherwin pa, Sherwin.
Sherwin pa siya. Ano ba talaga siya? <laughs>
Actually, noon, si Mr. Ingrown is, nung hindi pa ako kilala sa social media is, ano talaga ako, medyo maldita.
Ngayon.
Maldita, tapos, ano kasi ako, ng mataray, at isa pa ng ano talaga ako, jolly talaga akong pagkatao.
Mataray. Oo.
Kahit anong joker, kahit anong sasabihin ng mga tao sa akin, kahit masakit, kiber, wala akong pakialam.
Joker. Kahit masakit na. Correct.
As long as masaya ako sa ginagawa ko at isa pa, contented na ako sa isang tao kung anong meron sa akin.
As long as,
Ayun.
So that is Mr. Ingrown in
yeah,
Oh, yan ako
ano, sa
in life.
noon.
ugali.
Sa ugali. At ngayon, same pa rin, wala pa rin nagbago kung ano ako, di ba?
Yeah. Kahit nasa social media.
Ang nababago ay marami na siyang
Hindi na uyan.
Accessories.
<laughs> accessories,
Accessory volleyball. O yung rin.
So, asa ko question.
yanggurin, mobile, sound.
So,
That's enough na ba?
wala pa, meron pa dapat question.
Oh.
Ano?
Okay.
So,
Okay.
Yeah.
Ngayon, napatunayan mo na sa sarili mo na ganyan ka, nakilala na ng buong mundo, kung saan man sila sa sulok ng mundo, kung ano man ikaw ngayon. Ang question ko, may mga gagawin ka pa bang mga projects or may gagawin ka pa ba sa iyong sarili na actually nandiyan na sa'yo lahat.
katutubig ko.
Ano pa ba ang dapat mong gawin para sa sarili mo, para sa ibang tao, at bakit?
Okay.
Ha? Sige na tayo. Ilang oras?
Actually, wala, hindi, actually, hindi ako binigyang project ngayon ng GMA.
Okay.
Dahil, ayun, hindi ako binigyan ng project dahil wala pa pong slot. So, ayun, na ang gagawin ko, nagpo-focus ako ngayon sa aking business.
Nagfo-focus ka ngayon sa...
At magsa-stop muna ako ng pag-aartista muna, no?
Okay.
Kasi mahirap. I'm so very stressed sa pag-aartista.
Okay.
So, yun. So, ayun, i-end na natin ang interview. So, ayun, sana mapansin tayo ni Chito Samontino, no?
Okay. Hello, Chito Samontino.
Yeah, what, hashtag
Dapat
Hashtag Chito Samontino.
Chito Samontina.
Sana naman, next interview, Mr.
Samontina.
Ingrown. Samontina.
Yeah.
Ha?
Chito Samontina.
Tina.
Chit-chat. Sana naman, chit-chat.
Chit-chat. Okay.
Sana naman chit-chat. Tapos na ako gi-interview ni KMG, ni Jessica Soho at lahat. Ikaw na lang hinihintay ko. Bakit di ba ako pinapansin? Char lang.
Pero ano kayo, di ba? Nag-meet.
Nakapagpalinis na siya sa'yo, di ba?
Oo.
O nagpalinis siya sa akin. So ayun mga kalugit. Hashtag Chito Samontino.
Chit-chat.
Chit-chat.
Samontina.
Samontina? Samontina, gani yun. Hindi na.
Oo.
Chito Samontina, hashtag chit-chat.
Okay, thank you so much. God bless. Pakishare po ang ating yan ang buhay ko. Pero marami pa pong talambuhay ko na hindi niyo po alam.
Thank you so much. This is Sisi Chaka. Bye.
This is Chucky.
This
Chaka,
I am
Chaka
Inday
Chucky AI.
and bye.
Gurutay. Bye-bye.